Hello guys, tutorial muna tayo, okay? Quick tutorial dahil naglalag yung CP ko. So sa mga bagong na-monetize dyan, baka hindi nyo pa alam, hindi lahat ng copyright ay bawal kay Lolo Meta, okay? I mean, the copyright is hindi siya mabigat na violation. May mga copyright na kailangan nyo tanggalin yung video ninyo kasi hindi po yan kikita. Meron din na copyright na kahit copyright yan, mayroon po yan earnings, okay? Ibig sabihin yan, yung earnings ninyo is hati kayo nung may owner nun. So, pag ganito guys ang lumabas sa inyo, so your video contains content claimed by someone else, okay? Ibig sabihin po yan na claim po yan ng may owner. So, kapag nagkaroon kayo ng earnings dyan, ibig sabihin hati kayo. Hindi po yan violation kay Meta, okay? And then, kapag ganito po yung mga lumalabas sa inyong mga video, hindi po lahat yan bibigyan ng earnings ni Lolo Meta, okay? Hindi porket nag-post kayo ng reels, kunwari naka 5 reels kayo sa isang araw, hindi po lahat ng reels na yan ay magkakaroon ng earnings. Lalo na kung puro music. So, ito guys yung video namin, yung nag-TikTok kami. Ayan yung music na yan is nakalagay doon guys. Yun nga yung your video contains content claimed by someone else. Yan ang nakalagay dyan. Pero ayan guys, mayroon siyang earnings, okay? Mayroon siyang 0.01. So, maliit lang yan guys. Lahat ng reels maliit lang yan guys. Ang kita dyan, wag yung expect na mataas. Lalo na kung yung views nyo or nag-engage sa inyo is mababa. Dahil hindi po tayo sa vlogger para yung, di ba yung iba, million-million views. So, syempre dito tayo mag-start sa maliit. So, ang tinutukoy ko po sa video na to is yung lumalabas sa inyo, sa inyong video na copyright is, yan po, hindi po yan mabigat or hindi po yan violation kay Lolo Meta. Your video contains content claimed by someone else is mayroon pong akong naging earnings dyan. So, ito yung pinakamalaki kong earnings sa Reels na umabot siya ng 0.14. Okay? So, kadalasan po is 0.1, 0.2. Kung isa na to is pwede kayo magka-earn dyan. And then, ito yung isa sa copyright guys na kailangan yung tanggalin kapag lumabas ito sa post ninyo sa Reels, okay? Or kahit na sa long form video, wag din po kayo mahilig maglagay ng music sa long form video dahil mabilis din po yan ma-detect at ma-copyright. Kapag itong lumabas sa video ninyo guys, so kailangan i-delete nyo agad ito dahil kahit umabot ito ng million views, hindi po kayo magkakaroon ng earnings kahit million-million pa yan. Ang hinahabol natin dito guys is yung kita, hindi yung maraming views, okay? Kahit maliit lang yung views guys, kung lalagyan ni Meta yan ng Earnings, mas okay. Kaysa naman maraming views, umabot ang milyon, wala namang earnings. Pag ganito ang lumabas sa inyong video guys, your video is unable to be monetized because of a music right match. Okay? Ibig sabihin, hindi yan ma-monetize, hindi yan malalagyan ng earnings. Okay? Nakalagay dito is unable to be monetized. Umabot man yan ng million views is wala pa rin yung earnings. Okay guys? Kaya tandaan nyo guys, yan yung isang ibig sabihin ng copyright. Kaya bakit kailangan na ito guys? So aanhin natin itong maraming views kung wala namang earnings. Diba? Kaya nga na tayo nandito para magkaroon ng earnings. Kaya yung mga ibang copyright, kailangan tanggalin yan. Yan po ang talagang dapat nating tatanggalin. Hindi po yan mamomonetize. Okay? So, ingat lang po sa pagpo-post sa about sa may music. Kung gusto niyo naman po, i-re-upload ninyo. What is re-upload? Tanggalin niyo yung mismong video na yon. And then, i-edit niyo yung music, palitan niyo yung audio, or kung gusto niyo naman gamitin yung audio na yon is, pwede niyo siyang i-edit sa CapCut, pwede niyo siyang i-templahin yung audio niya. Ibig sabihin, yung effect nun is babaguhin ninyo. Mayroon na po akong dati niyan tutorial kung napanood ninyo. Ngayon kung hindi pa, next time gagawan ko po yun ng video at medyo naglalag ang aking cellphone ngayon. Please paki-follow kung di ka pa po nakaka-follow sa akin para updated po kayo sa aking mga video. Lamang guys, and thank you for watching. Follow for more. Bye-bye!